Kung ano lang ang nakikita ko, yun lang ang sinasabi ko rin. Na okay lang naman. Labas na tayo guys. Good morning again guys. Dito tayo sa fifteen and fourteen. Naka-open yung gate. Ano naman. Hindi ito chinik ng kapalitan ko. Nag-duty kagabi. Hindi ito chinik kung anong nangyari sa loob. Hinayaan lang naka-open itong gate. Ayan. So, isarado natin. Parking area. Open din yung ditong gate. Itong fourteen. Tingnan natin dito. Open din to. Oh. Sa likod, di ko alam bakit open to. Sarado ulit. Sinarado ko guys. Ito. Sarado siya. Check natin. Open. Pero hindi ako papasok guys. Open na naman siya. Bakit ayaw ito i-lock ni ni ano? Laging ganyan yan guys. Ilang beses ko na sinarado yan. Pinapasarado noon pa yung roving pa ako hanggang ngayon. Open na naman. Pasok natin. Tingnan natin dito. May karton.
Kumuha akong papel de liha. Kay yung kuko ko mahaba na. Putulan ko. Ito guys, may C C T V camera. Ayan o. Taas. Andun yung monitoring sa loob. Ayan. Pero okay naman. Wala namang problema. Hecho yung sofa bed sa loob. Tsaka yung microwave. Dito. Tsaka ito dito. C C T V. Kinuha lang yung papaya. Malaki na yung papaya dapat. Basag. Saan galing yan? May isang bunga dyan. Kinuha. Bago lang oh. Bago lang kinuha. Yan oh. Parang kanina lang ata kahapon. Kanina lang. Tangina. Kanina lang. May ano oh. Kanina lang. Dito. Dito yung Villa fourteen guys. fifteen doon sa una. Nakabukas. Lahat nakabukas. Pati pintuan nakabukas. Hindi kasi sinasarado ito ni Ma'am Angelique. Kaya kung nagkakaproblema, kami lagi yung may kasalanan. Ano? Dungwang yan. Dungwang yan guys, yan. Dungwang. Doon yung Angeles. Ayan. Ang Arayat. Mount Arayat. Tsaka yung twenty-two. Ginawa na. Dati bakante yan. Ngayon, binago nila lahat.
Meron, sir. Dito yan sa ano, Pila seven.
Dito nila tinapon, no?
Copy, may karga? Sir, may pick up dito yan sa zero seven yung mga estudyante.
Tinapon nila dyan. Ito. So, Roving tayo guys, ngayon araw lang. Baka bukas day off natin. Nandito tayo sa Villa fourteen. At chinik ko lahat. Kahit bukas yung pintuan nito, main door. Okay naman sa loob. Hitso naman ang gamit. Yan, saan galing yan? Ito yung pagkakamali sa mga may-ari. Porque may gwardiya, hindi nila nilalak. Dapat kusa nila nilalak yan. Para kung sirain man, nakawin sa loob, ibig sabihin, intensyon talaga na kinukuha yung gamit sa loob. Hindi yung bukas lagi. Bukas lagi siya. Ilang beses na ako nag-iikot dito kasi yung kapalitan ko, yung ngayon lang ako ha, ngayon lang ako nag-roving. Yung kapalitan ko kasi, tinanong ko kanina, hindi daw siya nag-roving dito. Hindi daw niya pinasok to para i-check. Sabi ko dapat sinicheck yan. Tulad yan ngayon, nakita ko, open. Open yung pin main door nito at saka dalawang gate, ay tatlong gate open ito. Kaya hindi natin masasabi kung anong nawawala. Kung ano lang ang nakikita ko, yun lang ang sinasabi ko rin. Na okay lang naman. Labas na tayo guys. Di na magtatagal. Marami na itong titira dito. Puro na ginagawa lahat. At isarado natin. Yan yung aking e-bike. Yan, nakasarado na. Ilaw yung parking. Huwag na. Hayaan na yan. I-off na lang natin. Villa fifteen. Tsaka dose. dose, wala na rin yung nakatira dyan. Dito mayroon. So tara guys. Ito na tayo doon. Okay guys, pasubscribe na lang sa aking YouTube channel guys. At pa-share na lang. At papindot ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video ko na i-upload. Salamat na marami.